Good morning, Koy. Nandito pala kami doon sa taas ng Monkey Island. Dito sa ibabaw ng bridge. Nagpalit kami ng tinatanggal namin yung ano, tawag nito yung Oh, GPS antenna, Koy.
GPS antenna.
Tinatanggal namin, papalitan na namin ng bago. Importante itong GPS antenna kasi ito nagbibigay sa amin ng posisyon kung saan yung barko para hindi kami maligaw. Naka-posisyon din sa ano, sa ECDIS ba yun? ECDIS. Tapos sa ano, sa EIS para malaman namin kung saan na yung barko, hindi kami maligaw sa lalo na gabi. Kapag walang GPS, mahirap kasi mahirapan ka mag-plot ng manual plot sa chart. Kaya tinatanggal namin dito sa taas dito yan, oh. Malapit na matanggal yung GPS antenna. Dito sa kabila natin, ito pala yung ano, Monkey Island. Ito yung scanner ng radar, dalawa to. Radar 1, radar 2. Tapos ito din yung ano, half masted light, yung ilaw namin sa navigational light. Nandito yung mga ano dito, mga nasa ibabaw dito yung mga navigational equipment. Yung mga wire niya sa ilaw, ito magnetic compass, ito sa searchlight, yan ito. Nandito yung mga ano niya sa taas nakalagay yung mga lahat ng mga antenna sa navigational equipment. Dito naman sa likod, ito yung panel niya, yung tambutso ng barko. Doon sa kabila naman, break time ngayon. Dito sa bodega natin, nakabukas pala, nagpintura. Tapos na sila magpintura ng gray. Ni sa new plate yun ang ano niya, yung new plate. Yung bagong plansa, yung steel plate ba. Tapos inayos na din yung hatch cover. Napintura ng gray tapos pula na, katatapos lang magpintura ng pula.